Bakit kulang ang trabaho sa Maynila? Pag sa Maynila, parang ang mga trabaho doon ay yung para sa mababang trabaho lamang. Ngunit ang mga mas magagandang trabaho para sa mga bangko, para sa mga B P O, para sa mga matataas na bayad na trabaho, yung mga trabaho na to ay located either sa B G C, sa Taguig, or sa Makati C B D, or third place pa nga, Ortigas C B D. Pero parang naiwanan na ang Maynila. So, anong masasabi mo dun, Dad?
Well, kasi tingnan natin, no? Ano ba ang talagang uh, nagiging uh, dahilan bakit parang inaayawan o umiiwas ang mga nagnenegosyo o mga naghahanap buhay na malalaking kumpanya sa ating uh, lungsod, no? Uh, una yan, sinasabi nila, yung kaayusan. May problema ang Maynila pagdating sa kaayusan. Pangalawa, yung kasaganaan, no? Ibig sabihin, eh, may problema ang Maynila pagdating sa mga infrastruktura at sa mga uh, sistema. Pangatlo, yung sinasabi nila kapanatagan, no? Yung kapanatagan, ibig sabihin, hindi panatag ang kalooban ng mga malalaking negosyo o ng mga, mga malalaking kumpanya na mag-operate o magtayo ng kanilang mga hanap buhay sa Maynila. Pero kung a-analyze natin at ating uh, susuriing maigi, makikita natin ang dahilan, no? Hindi lang naman isang dahilan yan, eh. Maraming dahilan kung kaya na, medyo napag-iwanan na yung Maynila, no? Una, yung sinasabi nating planning. Medyo nagkamali ang planning system ng mga namumuno o namamahala sa Maynila noong mga sinauna hanggang, hanggang sa kasalukuyan na hindi nila napaghandaan yung pagmodernisasyon ng lipunan. Kasi habang nagmo-modernize ang lipunan, siyempre kinakailangan gusto nila malalaking kalsada, maayos na sistema, pamamaraan. Katulad niya, walang mga sidewalk, paano maglalakad ang mga tao, mga empleyado, mahihirapan, ang sisikip ng kalsada. So yun ang isa sa mga dahilan din, no? Yung kaayusan. Tapos madilim ang ibang lugar, tapos maraming mga nagtatapon sa creek, sa mga ilog, ang babaho ng naamoy mo doon, kahit na sa Manila Bay, pag kumain ka sa mga restaurant doon sa may Manila Bay area, nasasanghap mo yung masamang simoy ng hangin. Then pangalawa, of course, aside from planning, yung sinasabi nating mga business permits, no? Yung mga pamamaraan ng pagkuha ng mga permit para makapagtayo ng negosyo. Minsan eh, nahihirapan sila, minsan eh, ang pakiramdam nila napakataas ang singil at yung sistema, proseso napakahirap dahil sa andaming gagawin. So isa rin yon sa mga sistema. Pangatlo, yung sinasabi nating pamamalakad, no? So yung pamamalakad, napakahalaga din yon kasi kung walang kapanatagan ng kalooban ng mga nagnenegosyo, maghahanap sila ng lugar kung saan sila ang kanilang pakiramdam ay panatag ang kalooban nila. Kaya nga naglipatan ang karamihan ng mga malalaking negosyo sa Makati, sa B G C at sa Ortigas area. So yan yung mga nagiging problema natin sa lungsod natin, no? Yung tatlong K na sinabi ko, no? Yung kaayusan, kasaganaan, kapanatagan. Ang nangyayari kasi, parang day-to-day na lang yung management system na wala ng vision, no, ng overall macro vision Yung sa pamamahala at patatakbuhin o kung saan direksyon patutungo ang ating lungsod. Yun ang mga major problems natin ngayon.
Dad, so sinasabi mo nga na mas madali magnegosyo sa mga ibang syudad na to, sa Taguig, sa Makati, sa Pasig, sa Ortigas. Paano mo masasabing mas madali magnegosyo dun sa mga syudad na yon kaysa sa Maynila?
Well, kasi una diyan yung, yung una siyempre yung pagkukuha ng mga permits, no? Mga business licenses, mga permit to build something, no? Uh, isa yon kasi kadalasan marami ng online system yung mga Makati, Taguig, tsaka yung mga Ortigas area, no? Uh, bukod sa online system, mas ma mas madali kang makakuha, mas maikli yung oras at mga papeles na kinakailangan mong gawin sa mga lugar na yon. Pangalawa, siyempre, mga taxes din, no? Yung mga business taxes, saka yung mga property taxes, isa rin yan sa mga dahilan. Kaya minsan eh, umaalis yung uh, mga negosyo o yung mga may-ari ng lupa kasi nga ang feeling nila parang napakabigat na pasanin sa kanila na ang laki na binabayaran nila pero parang kaunti naman yung serbisyo na kukuha nila. Yun ang nakikita ng mga kababayan natin na nagtatayo ng mga negosyo at may mga kumpanya.
Dahil yung dahilan kung ba't mas maraming magandang trabaho dito sa mga Makati, sa Taguig, at saka sa Ortigas, ay dahil kasi mas maganda talaga yung mga syudad na to, kaya pumunta doon yung mga negosyo. Ano masasabi mo doon? Pumunta ba doon mga negosyo dahil mas maganda yung mga syudad na yun? Or gumanda lang yung mga syudad na yun dahil mas naging enticing yun sa mga negosyante para pagandahin yung lugar na yun?
Well, pareho kasi yan eh. Magkakambal yan eh. Parang kambal tuko yan eh, no? Kung ang iyong lugar, aayusin mo, lilinisin mo, pagagandahin mo, mas marami kang maengganyo o mahikayat na magtayo ng negosyo o maghanap buhay o mamuhunan sa iyong lungsod, no? Uh, pangalawa, hindi lamang yon, yung kung paano mo sila pakitunguhan, no? Kasi, kasi kung maayos ang pakikitungo natin sa mga naghahanap buhay at mga nagnenegosyo, siyempre mas mai-inspire sila, mas gaganahan sila na doon magtayo sa iyo ng iyong uh, ng hanap buhay para mabigyan ng hanap buhay yung ating mga kababayan, lalo sa Maynila. Napakarami nating Manileño na nahihirapan nga kasi nga para sila magkaroon ng magandang hanap buhay, tatawid pa sila sa kabilang lungsod, no? So dagdag pasahe pa yan. Kung titingnan natin sa Maynila, napakaraming advantages ng Maynila, no? Meron tayong pier, nandiyan yung mga pier natin, no? Ibig sabihin yung South Harbor, North Harbor, napakalaki ng kinikita ng Maynila dahil sa mga pier na yan, dahil maraming nagnenegosyo dahil umaasa sila sa importation or exports, no? So kinakailangan lang natin isaayos yung pamamaraan. Kasi kung mali-mali ang pamamaraan natin at wala tayong vision, kinakailangan meron tayong vision. Alam natin kung saan natin gusto dalhin ang lungsod. Wala tayong C B D. Nawala na yung Central Business District. Dati sa Binondo, sa Escolta, yan ang Central Business District. Bakit nag-alisan doon? Kasi nga, yun na nga, ang sikip na ng lugar, walang planning at hindi nakapag-develop ng panibagong lugar kung saan sila pwede lumipat. So, siyempre, lumipat sila sa ibang lugar. Pangalawa, yung nga, yung pakikitungo ng mga namumuno at namamahala, kung medyo Palaging ano, pinapahirapan yung mga nagnenegosyo o naghahanap buhay, siyempre aalis sila. Ka- kahit naman sino, kung ikaw may pera ka, kung nahihirapan ka sa isang lugar at meron ka namang kakayahan, lilipat ka sa lugar na alam mong welcome ka, hindi ka pahihirapan, tratratuhin kang profesional at susuportahan ka para pa magtagumpay ka, para mabigyan mo ng trabaho yung mga kababayan mo o yung mga citizen or mga constituent ng lugar na yon.
Masasabi mo ba, Dad, na may chance pa ba ang Maynila na maging great again?
Well, definitely, no? Uh, katulad nga ng sinasabi ko kanina, lahat ng problema ay big, kayang bigyan ng solusyonan kung ilalagay natin yung puso natin sa patutunguhan natin. No? Tingnan natin ang Singapore. Alam mo, uh, kuya ng bayan, ang Singapore nung panahon, eh, halos kaparehas lamang ang uh, dinadaanan ng lungsod ng Maynila. No? Marami ring mga problema, maraming mga nangungutong, maraming mga maling sistema, birokrasya, pinapahirapan ng mga nagnenegosyo, naghahanap buhay, kinikikilan ng mga kung sino-sino, kaya nahihirapan silang umunlad. Nung dumating si Lee Kuan Yew at sinabi niyang tama na to at dapat natin bigyan ng tamang direksyon at magandang kinabukasan ng bayan, determinasyon, kasi kinakailangan you have to lead by example also. If you want a city to be great again, you have to have the right leadership, you have to have the right management system, you have to have the right vision, and you have to have the right passion. Kinakailangan merong puso, merong tamang pag-iisip at tamang direksyon, at tamang determinasyon, at tamang pagkatao na alam niya na dapat ito yung dapat gawin at hindi siya matutukso, hindi siya magkakamali, na matukso sa iba't ibang bagay, kinakailangan diretso sa layunin. Ano ba ang layunin natin kung sakasakali sa Maynila? Hindi ba dapat mabigyan ng kaayusan, kasaganaan at kapanatagan ng lungsod para na sa ganon maiangat natin ang kabuhayan ng mga Manileño?
At sana may natutunan kayo ngayon sa ating diskusyon. Ako nga pala ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan.
Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.